Hi guys! Ipapakita ko sa inyo. Alam niyo ba kung ano ito? Ayan. Ayan ah. Madaming ganito sa amin, sa taas, sa third floor. Kinakain to. Pakita ko sa inyo yung laman. Yan oh. Matamis siya. Yan o. Madami akong na-harvest. Merinda. Kurombot ang tawag namin sa amin sa Bicol. Ayan, papakita ko sa iyo ang laman. Yan ang laman niya. Yan. Hindi siya nakafocus. Sarap. May isa pang ganito ang variety. Tawag naman doon is merinda. Ito ay wild merinda, guys. Maliliit lang siya. Kung ang merinda ay maasim pag kinain, ito naman guys is matamis. Matamis po siya. Hindi siya maasim. Ito laman.